Na lang. Maiba ko, sir, ha? Favorite niyo pong pet?
Ikaw.
Hindi po, sir. Paborito niyo pong hayop?
Ikaw nga.
Sir, hindi ako hayop. Yung totoo. Favorite niyo pong pet?
Ikaw nga.
Bakit po ba ako?
Hayop ka, ginamo ko unggoy eh.
<laughs> Si Mami po pumili sa inyo.
Hindi, joke lang yan.
Okay, so ito na, sir. Favorite pet?
Crocodile.
Wow, crocodile. Sir, medyo matapang yan.
Oo.
Sir, bakit po crocodile?
Kasi may buntot.
May buntot. So, sir, magaling ka sa spelling.
Yeah.
Okay, sir, napapansin ko, ya kayo ng ya. Mukhang magaling kayo sa English, ha?
Yeah.
Social ba kayo?
Yeah.
Favorite niyo po?
Yaya.
Maloko kayo, ha?
I like yaya, no?
<laughs> Ah, sige, sir. Mabalik po tayo sa spelling, ha? Spelling. Magaling kayo.
Ang galing ko dyan.
Ah, sige, sir. Spell niyo po sa amin yung crocodile.
Ha?
Spell niyo po yung crocodile.
Ano?
Spell crocodile.
Dog na lang, dog.
Ba't kayo nagpalit ng dog?
Ang haga kaya nun, ikaw kaya?
Oo nga naman. Okay, sige, sir. Sir Kiko, spell dog.
D.
Very good. Palakpakan naman natin si Sir Kiko. Ayan, sir. Next letter.
D.
Next letter po.
D.
Next letter po.
D.
Sunod po sa letter D, sir.
Di ko alam.
Okay, kids, ano ba spell ng dog? D-O-G. Ayan, okay.
Kala ko si AT.
Sir, kit yun, ha? Okay, sir, ito. Ah, sige, last na to, sir.
Buti naman.
May gusto ba kayo sabihin kay Mami?
Meron.
Sige, ano ba pangalan ni Mami? Joyce! Okay, may turo mo si Mami. Nasa ba si Mami?
Ayun.
May sasabihin kayo?
Lumapit ka dito, Mami. Hoy, Ate Joyce, lumapit ka. May sasabihin ako sa'yo.
Sige, sabihin mo na.
Next year.
Ah, sige, next year. Come on.
Next year, lumapit ka dito. Halika dito. Sasabunutan kita.
Hoy, Mami yan.
Hindi, joke lang.
Ah, sabihin mo na.
Makinig ka.
Huwag mo sigawan.
Hindi, basta makinig siya.
Ah, tingnan mo.
Next year.
Ano yung next year?
Next year.
Sige na po, sabihin mo yung next year.
Next year.
Ano nga?
Huwag mo na kunin itong mga clown na to. Niloloko lang tayo nito.
<laughs> Akala ko naman maganda yung sasabi mo sa about kay Daddy. Ano ba pangalan ni Daddy? Jepoy! Okay, turo mo si Sir Jepoy.
Ayun, ang pogi.
Ah, okay, sige, sir, sabihin mo na.
Nakakahiya.
Hindi, okay lang yan.
Nakakahiya, ha?
Come on, kuya, don't be shy.
Sige na nga.
O, turo mo si sir. Turo mo.
Hoy, Daddy Jepoy, makinig ka.
Sige, sabihin niyo na.
Matagal ko na gusto sabihin sa ito.
O, sige po, ano yun?
Nakakahiya.
Hindi, okay lang yan.
Sige na nga.
O, sabihin niyo na.
I love you. Mahal na kita.
Oy, sir. Akala ko lalaki ka.
Lalaki nga ako.
Sigaw mo, lalaki ako.
Lalaki ako.
Yung malakas, lalaki ako.
Lalaki ako.
Yung mas malakas, gayahin mo ako, lalaki ang gusto ko.
Lalaki ang gusto ko.
<laughs> Talandi ka talaga, dito ka. Okay, sir, last na to, ha? Kanta ulit tayo.
Okay.
Ano pong gusto niyo kanta?
Totoy Bibo.
Wow, Totoy Bibo, sir. Ready na po tayo. Ready na?
Teka lang.
Bakit?
May mga kamera.
Ay, mga okay lang yan. Birthday party yan eh.
Baka ilagay sa YouTube, nakakahiya. Makita ko ng nanay ko, itakwil ako.
<laughs> Okay lang yan. Okay, sir, ready na?
Hoy, palakpak naman dyan, nakakahiya kaya to, ano? Ang hindi mo malakpak, pangit.
Hello. Check. Okay, come on, sir. Ready na tayo, ha?
Okay. Yeah. Huha. Galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing ng nanay ko, galing ng tatay ko, nabuo nila ako.
Wow! Come on! Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo
Ko ng tong it
niya. Pasadoble boogie rumba itinuro ng tatay ko.
pinasama-sama ko, kaya ako ngayon'y bibong bibo. Sir, nakakahilo. Hinihilo nga kita.
Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Come on, sir! Sayaw tayo!
Yeah! Oh, ang galing, galing ko sumayaw,
Galing ko gumalaw,
galing ko sumayaw,
galing ko gumalaw.
galing ko sumayaw, yari sa akin ang bahaw.
Wow! Palakpakan naman natin si Sir Kiko! Sir! Tanggalin na po natin.